My God, ang bigat! Guys, ang bigat. Isang Bicolano siya dito sa Santa Elena na imagine! Tinat- itago natin siya sa pangalan sa kanyang channel na Shiroi Kodo. Siya po ay mayroon ng surpassing one hundred thousand subscribers. Kaya binigyan na po siya ng uh, silver, ang tawag nito, YouTube silver, ano?
Play. Silver silver play button po.
Silver Play Button Award.
Opo.
Okay. Naplake. Oh my God, ang bigat niya. Si Afro Bicolano, kailan kaya ako makakaano? Aariin ko munang sa akin ito. Kasama ko ngayon ang may-ari talaga nito. Si Sir Rafael Apelyido.
Ah, Rafael po. Ah, Ebora po.
Ibora. Yan. Rafael Ibora. Siya ay estudyante pa lang. At ilang taon ka nang nag ilang taon ka nang YouTuber, sir?
Four years po.
Four years pa lang, pero tingnan mo naman at ang subscribers niya mas lumalaki, no? At ang mga views ng kanyang ginagawa ay napaka talagang masasabi mong kakaiba. Okay? Kaya ganun siya tinatangkilik ng buong mundo sa kanyang mga ginagawa sa YouTube. Actually, ang mga nakita ko doon sa pag-scan ko ng kanyang YouTube account ay mga cartoons, di ba, sir?
Opo, mga anime po.
Mga anime. Paano mo yung ginagawa? Ikaw ba ang nagdo-drawing ng anime?
Ay hindi po. Nanonood po ako ng anime tapos po ine-edit ko lang po siya.
Okay, pinapanood niya yung anime, ini-edit niya, pero uh, dinadub niya yung mga salita doon ay nanggagaling na mismo sa iyong bibig.
Opo, opo.
Tama? Okay, ang galing mo mag-English.
<chuckles> Ah, kakanood po ng ano lang.
<laughs> Kung baka kung kailangan mong boses na unique, sa akin mo naman ipaano. <laughs> Ano, bigyan mo nga ako ng phrase na maikli lang na pwede kong gayahin yung sinasabi mo.
Ano po, ay Japanese po yung sinasabi ko.
Ay, Japanese?
Yung <chuckles> yung yung yokoso lang po yung inaano ko, Yokoso po.
Natuto ka. Sige. Yokos? Yokoso.
Opo.
Ano, bigyan mo nga ako ng isang particular na na ano, na lines na pwede kong gamitin.
Ano po, yokoso, my name is Shiroi and today we're gonna break down the kills in One Piece, parang gano'n po.
Okay, pero sa Japanese language.
Ah, yung Japanese lang po na ginaya ko po yung sa welcome lang po, yung yokoso, welcome.
Ah, ang yokoso pala, ibig sabihin welcome.
Opo.
Oh my God. So, <laughs> ganun.
Ta <chuckles> tas sa sa ending po sayonara, ibig sabihin po ay parang see you later or goodbye po.
Tapos, okay. Sayonara! Sayo na lang si Nara. <laughs> Parang yan pinaka-goodbye na Japanese.
Opo.
Pero mostly, mga English talaga ang naririnig ko doon.
Ah, yun naman po para po kaya po ako nag-English po gawa po ng para mas malaki po ang ano, eh, yung audience po, opo.
Range ng views, ng audience. Okay.
Iba-iba po ang nanonood.
Oo, may iba't iba. So guys, dahil dyan, uh, ako bilang isang uh, Globe Development Expert ni Globe, bibigyan ko siya ng internet connectivity na galing sa amin. Galing mismo sa puso ko yon. Para nang sa ganun, pag magkaroon ng problema ang kanyang, ang kanyang internet connectivity, mayroon siyang backup. So yan ang pinakaregalo ko sa kanya kasi na-amaze naman ako dito. So siguro, oy sana. Kasi ang internet naman na ibibigay namin yung G-Fiber prepaid, luludan mo lang siya, sir.
Luludan.
Ah, yung pag-install dito sa'yo, shoulderin ko na po yun. Tapos ang kailangan mo lang ipagpatuloy sa paglo-load. Halimbawa, gusto mo isang linggo mo lang siya gagamitin, one hundred ninety-nine lang ang load na ilo-load mo doon mula sa GCash mo. Kapag gusto mo naman, ah, kung gusto mo ng buong isang buwan, six hundred ninety-nine. Alin ba mas malaki? Yung ginagamit mo o yung ino-offer ko sa'yo?
Yung ginagamit
Yung ginagamit mo, ilang M B yun?
ay mababa lang po siya, parang five, five lang po.
five M B P S.
Opo.
Magkano ang monthly mo doon?
seven hundred.
seven hundred, five M B. O imagine sa akin, fifty M B P S ito ha, six hundred ninety-nine. Siguro naman sa ganun kalakas na internet connectivity, no reason at all na hindi siya maituloy yung kanyang ginagawa para mapasaya at ma-entertain ang buong mundo sa kanyang mga content. So maraming salamat, sir. Tanggapin mo po yung inaalok ko sa inyo.
Ah, opo. <laughs>
<laughs> Nang sa ganun naman po ay maipagpatuloy natin ang ating ano, ang ating um, hilig sa paggawa ng mga dekalidad na mga anime na dinadub niya para mapanood ng mga kabataang mahilig sa anime. Pwede ba ako maging character ng isang anime?
Pwede po.
<laughs> Oh, pwede daw. <laughs> Marami pong salamat nako. Sana naman, oh YouTube, baka pwede na ako magkaroon ng silver plaque <laughs> na mula sa inyo. Ako si Afro Bicolano, kasama ko po ang ating ano, ang ating kababayan na isang Bicolano rin, si Shiroy Kodo. No? Yan po ang kanyang page dito sa YouTube na i-reveal na namin ang pangalan ulit, si, si Sir Rafael
Ah, ano po, Rafael po. Ebora. Rafael Ebora.
Ibora.
Opo.
Yan. Yan. Maraming salamat, sir.
Ah, thank you po.
So, sige po, i-ano na natin, ituloy na natin ang pag-fill up ng ating application.
Thank you po.
Okay. Sige po. Bye! Sasabihin lang namin na magpapaalam kami. Oy, sige, invite mo yung ating mga viewers kahit may konti lang akong subscribers dyan na manood at uh, tangkilikin pa ang ating kababayan nito na si Shiroy Kodo.
Sana, ah, pakicheck po ng aking channel na Shiroy Kodo. Yan po, ah, pakinood na lang po ng mga videos doon. Dagdag tulong na rin po yun. Yan po.
Alright! Oh guys ha, subscribe na! Okay, mula po dito sa Santa Elena, si Afro Bicolano kasama po si Shiroy Kodo. Nagpapaalam po kami sa inyo at nag-iwan kami ng mga katagang. Sabay tayo, sir. Peace and love.
Peace and love.
Peace and love. <laughs>
Heart pala. <laughs>
Bye!
苦くて黒い飲み物なんだ。小さくキラリときめいて。
おはよう。眠くなる毎日。